Dahil pulis na.
Boy, boy, what's up, boy? Good morning.
Lagi siguro yung na
What's up, mga kapatid? What's up? Saan ito mula balitaan ako mulakaw daw siya?
Unya, gabi lakaw.
Mulakaw daw siya?
Unya gali gabi.
Sa Pagadian?
Gabi tak
Sa Pagadian?
Domingo pa.
Ay, ah! Mulakaw daw? No, ibaluit lagi Domingo.
Pan, duara mo ko kadto.
Pasa naman siguro ito, underground, may tirada naman ito.
Wala, wala.
Matay tak pa iniglarga nimo tak nya mag-evaluate saon ba na no?
Napa man
Tawagan na ito siya, sundo yung plano.
Dapat daw si Kantan.
Wala ton, boss Kibuloy.
Ngutana man kung kanon.
Ah, dugay pa na, boss.
Wala pa, dugay pa.
Makabalik pa ka na, tulugan lor ka. Balik ka.
Dugay.
Pitsa 4 uli nako.
Dugay ka na,
Nawala na mo gani naminaw na ko.
Pareha ko na kay Buloy gud. Wala kay balita kay Buloy.
Puro.
Correct.
Mao na klarong istorya ang mga politiko. Puro ra pangdaot, sige mga taga solusyon ng kagutom dili lang ng mga kwan.
Kani boss, gutom kay ko, hotcake rin kaon ako.
Ibalik ang panahon ni Noynoy ba?
Oh,
Karon grabe pangdaot. Hearing, kada hearing. Kani budget.
Sila sila. Away pa
Away pa kayo mga congressman sa tinuod lang wala way kaluoy sa mga Pareha nato ba?
Mag-away pa, mag-away. Mag-away pa. Kay mura ni gihatag na budget.
Na may kaluoy, boss.
Ako pa'y congressman.
Sige, tang dakupon rin.
Ay, dangon na to ni, kakapuya ang atong mga Pilipino nang gutom na kay tagas kay mga presyo, mga bugas, mga gulay.
Correct.
Atong imbestigahan dili ng Duterte, GK.
Ni. Uloy.
Alang-alang imbestigahan na nila nga naa man sila ila na.
Wala may kwan nganong mahal ang mahal mga bugas son. Mao na palaliton mga commodities. Hiringo na.
Naa sila bahin na na.
Mga wag sila pakialam.
Mga congressman karon ug mga businessman nakapartner.
Awa na, maninood.
Nakapartner, ha? Wala jud ang congressman sa tinuod lang kay.
Muna isa
Ultimo sila. Mo sige sila reklamo. Audit daw ang kwarta sa vice president, presidente, senador.
Lagi sila
Sila mismo dili i-audit na ilang mga kwan.
Awa na, maninood.
Wala nakapahit sila ha.
Mudagan niya ka, boss. Ayaw, congressman ha?
Congressman, Exempted na sila sa auditing.
Konsyal ta.
Huh? Wala nakapait, ha? Sus, Ginoo. Tanang branch sa Pilipinas sa mga judiciary, mga kwan, executive, tana congressman ra jud ang hayahay sa tibuok kalibutan sa kwan, function sa gobyerno sa Pilipinas.
Ay saba, boss, kay. Tama na, boss, kay na-intel na bot. Na-intel na bot.
Kay
Congressman sa mulig. Congressman sa mulig.
Di na sila ma exempted na sila. Kay daghan man ko na
For today's videos, boy, nagyayaw si Boss Taki. Way ayaw mga congressman daw. Okay.
Wala man ko.
Bisa kita mga ordinary tao,
Gutom kayo mga Pilipino, boy. Gutom kayo.
Piktahan na na.
Wala ba? Wala na sila gibuhat ba? Kay puro na lang sila.
어깨가요.